So, ayan, nandito po kami sa cemetery. Ayan, nandito po kami sa may Euroa Cemetery. Ayan, tapos nagdala ako ng flower kasi.
I've got to cross something straight.
Ah, so, <laughs> hello. No, it's not.
There's a football.
<laughs> Nilakaran ko raw yung foot, yung grave doon eh, hindi naman, pwede naman. Ayan, so, ayan, dahil birthday ko today, ayan, so dadalawin natin yung parents ni Hubby. Tapos sabi niya sa akin, <laughs> punong-puno naman tong flower nitong ano, <laughs> itong cemetery. <laughs> Cemetery, ayan, oh, ang daming flower, ayan. Dahil syempre, ito fresh yung dala ko. Ito yung mga flower kasi dyan, plastic na. Ayan. Tapos, ay oo, maraming flowers din dito sa may ano. Pero wala nga naman napipitas ako dito sa mismong <laughs> cemetery na ilalagay ko lang dun sa ano, no. Tapos yon, dadalawin namin yung parents niya. Sabi ko kasi, sabi ko kasi birthday ko, dalawin natin yung parents mo. Ayan, so maglalagay tayo ng flower. Ayan. So, bakit parang may hukay-hukay dito? Oh, the baby, baby rabbits.
Guess so.
Yeah.
There they are there.
Yeah, okay. Hold the flower. Ayan, so, ito, lagay na natin. Lagay ko muna tong flowers.